Hello guys, ayan, nagluto ako ng ampalaya with liempo. Ito ay liempo, guys. Hinaluan ko ng liempo. Saka iginisa ko siya sa kamatis, bawang, sibuyas. Ayan guys, saka itong ampalaya. Ito ang aming lunch. Thank you for watching. Bye. Morning world. Ito, morning breakfast po tayo ng chicken afritada. Ayan po. At pangbaon din po nila ito, guys. Ayan. Nilagyan ko siya ng mixed vegetables. Saka tomato paste at tomato sauce. Ayan. Thank you for watching. Bye. Hello guys, for today's ulam, ayan, nagluto ako ng munggo. At hinaluan ko siya ng sitsaron, guys. Ayan, at dahon ng ampalaya. Ayan, maulan kasi ngayon kaya gusto kong mag-ulam ng munggo, guys. Ayan ang aming dinner. Thank you for watching. Bye. Morning breakfast po tayo. Ito po, nagluto lang po ako ng gulay. Ayan, saka hinaluan ko siya ng mixed vegetables. Tapos, meron tayong na-marinate na pork. Ayan, guys. Laman ng pork. Tapos, meron tayong napritong saging. Ayan po ang aming breakfast. Today is Monday. Thank you for watching. Have a wonderful Monday today. Thank you. Bye. Hello guys, ayan, nagluto ako ng dinuguan. Ito ay nilagyan ko ng papaya, tapos nilagyan ko ng sili. Ayan guys. Ito ay liempo. Kalahating kilo lang itong niluto ko, guys. Para sa pananghalian. Dinuguan, dinardaraan, kinumis. Ayan. Today is Sunday. Thank you for watching. Happy blessed Sunday to everyone. Bye.
Ay, kanya dyan. Mamo kanyan?
Nalakon. Kanyak. Ako duwa lang kanyak. Ako duwa lang kanyak.
Ulitin mo.
Saka may sa kilo ito ni rambutan, 50. Ayan guys, mura na ang rambutan ngayon. 50 na lang isang kilo.
50 lang ba?
Ito naman, 100 sa lansones. Ayan, isang kilo lang na rambutan.
So,
Hello guys, ulam for today is sinigang na bangus na merong talbos ng kamote at may okra at sili, guys. Ito ang aming lunch ni Mister. Ayan guys, thank you for watching. Bye!